Pag may naninira sa'yo, pag may taong galit sa'yo, pag may taong inggit sa'yo, ibig sabihin niyan mas magaling ka, mas marunong ka, mas mabait ka. Pabayaan mo silang mainggit at magalit hangga't wala kang ginagawang masama, patuloy lang sa buhay, patuloy sa paggawa ng mabuti. Dahil habang umaangat ka, mas lalo silang bumababa. Balang araw, malayong malayo ka na. Habang sila, inggit pa rin, galit pa rin. Hangga't patuloy nilang kinukumpara sarili nila, hindi sila uunlad. Tandaan mo, ang pag-angat ng ibang tao ay hindi ikabababa ng kalagayan mo. Ang sarap sa feeling sabihin sa sarili mo, "Umangat ako dahil sa pinaghirapan ko." Hindi yung umangat ako kasi may inapakan akong tao.